Ayaw, ayaw. Wag po.
Yan po yung sinasabi po niya mga kaidol. Takot siya. Na update po tayo sa mag-ina. Kina Maria, Lilit, Bibiros. Pasensya na mga kaidol no, kasi ngayon lang ako nakapag-update na Maria at kay Lily. Kasi natrauma pa kasi si Maria, hindi pa gumaling hanggang ngayon. Takot siya sa mga tao mga idol, takot siya sa akin, at takot din siya sa kamera. Kaya gumawa ako ng paraan na makapag-update ako mga idol. Hanggang ngayon tulog pa rin siya mga idol no. Gigisingin ko lang pag kumain para bumawi siya ng tulog. Palagi siguro siyang bilar sa apoy at sa bundok. Kaya lagi siya natutulog. Bumabawi siya sa pagtulog. Na tinatawagan ko si Bella, hindi pa naman dumating mga kaidol. Dala rin akong alay kay Bella no, itlog at saka sukulit. Konti lang yung itlog kasi ito lang kinaya.
Pag walay si Bella diri.
Tatawagin natin si Bella para gamutin niya si Maria. Yan po mga idol, may itlog at saka chocolate. Alay ko kay Bella. Ng chocolate. Si Bibiros, binabantayan yung mama niya. Yung mga pasa sa mukha ni Maria, hindi pa rin nawawala. Pero malapit na siguro gumaling yung pasa niya kasi wala naman, malabo ng tingnan yung pasa niya. Si Lily, yan, tulog na rin si Lily. Natrauma rin si Lily. Hindi rin makapagsalita ng maayos. Parang takot din siya. Bibiros, subukan mo tawagin si Pila Bibiros kay pagamot natin mama mo. Mama Maria.
Tawagan ako si Bella. Bella, Bella. Ako gihalay sa mga chocolate kuan.
Itlog.
Itlog.
Na magpakita ka na Bella para gamutin mo si mama.
Ha?
Na magpakita ka na Bella, gagamutin mo si mama.
Papakita Bella. Kay na si mama.
Gagamutin niya, gagamutin.
Mabasa na po
Tambalan niya si Mama Maria mo.
Kay
Tambalan ni Bella.
Pano?
Hindi ba nabuang mama niyo pa? Trauma ba? Takot sa tao. Natakot din sa akin. Kaya, yun, gumawa talaga ng paraan na makapag-update mga idol. Pasensya na talaga mga idol. Kasi wala talaga mga idol.
Kabala mo ito
Timing ko lang na makatulog si Maria para makapag-update ako. Kaya pasensya niyo na ako mga idol kung natagalan ako mag-update. Kasi takot si Maria sa akin, takot sa kamera. Parang sobrang trauma niya mga idol, no? Sa ginawa sa bandido sa kanya. Hindi pa siguro niya makalimutan mga idol. Yung sobrang karapitan sa kanya, sa mga bandido.
Pa, natulog na si Ate Lam.
Yung nakaraan niya. Sana pagpasensya niyo ako mga idol kay tagalan ako nag-update. Si Baby Rose laging binabantayan yung mama niya. Hindi siya umalis sa tabi sa kanyang mama. Takot na si Baby Rose na mawala ng ina. Kaya nandyan siya nagbabantay palagi. Bella, lumabas ka na. May kunting alay ako sa iyo. Ito ko chocolate. Pasensyahan mo itong kunting alay ko sa iyo, Bella. Kasi ito lang naya. Itong tito, pero pag makatanggap ka ng alay, lumalakas ka ulit. Kaya magpakita ka na sa Bella para gamutin mo si Maria. Maawa ka sa kaibigan mo si Maria, Bella. Hanggang ngayon, trauma pa rin si Maria. Hindi pa rin gumaling. Si Baby Rose mga kaidol nun, hindi pa rin umalis sa kanyang tabi sa kanyang mama. Baby Rose, pag higda na higda na, tapat kay mama. Bantay mo mama mo. Hanggang ngayon mga idol, no, hindi pa rin napakita sa akin si Bella. Baka po ano, hindi paglaban pa rin siya sa Diwatang Itim. Hindi pa rin natapos yung labanan nila. Kaya Nantay ko pa rin si Bilan dumating mga kaidol na para tulungan ako para pagalingin si Maria. Sa pamamagitan niyang kanyang power mga idol, sa kanya gumaling si Maria. Kasi takot pa rin sa mga idol be. Hindi siya ano, dito lang siya palagi mga idol, palaging tulog. Na gigising, pakainin ko. Pag gumising siya, bibili ako ng noodles para makahigop siya ng sabaw. Gulay. Wala naman kasing ibang ano dito mga idol. Mahirap lang. Walang ibang maulam kaya yun. Basta gulay, sabaw, tapos noodles. Yan. Yun yung pinapaulam ko Maria palagi. Pinapahigop ng sabaw, pinanom ko ng tubig sa balon. Ito mga idol, tubig sa balon, pinainom ko Maria palagi. Pag maubos ito, kukuha naman ako sa tubig ng balon. Punta naman ako sa may balon para magkuha ng tubig. <clears throat> Lagi pinapainom ko Maria mga idol para gumaling siya. Pero hanggang ngayon hindi pa siya gumaling. Ang tubig sa balon. Naawa na ako kay Maria kasi gigisingin ko para kumain. Tapos takot pa siya sa akin kasi grabe yung trauma niya. Tulog pa rin si Maria. Kanina, inano ko kasi pinakain ko mga idol, no? Ano? Pinakain ko siya. Parang nilalamig palagi. Hindi ko maintindihan kung anong pinakain sa kanya ng bandido na yan. Ang hayop na bandido. May araw din sa akin yung bandido na yan. Pigiganti ko sila mga idol na pati yung mga batang bihag. Yun din ang sinabi sa akin ni Bila na yung mission ko daw, ipagligtas yung mga batang bihag mga idol. Bumalik daw ako sa bundok para iligtas yung mga bata. Kaya baka pupunta ulit ako sa bundok para hanapin yung mga bandido, papatayin at kukunin yung mga batang bihag.
Baby Rose, baka maano yung itlog ha.
Mabuak ni.
Mabuak o ayaw, ayaw na. Kay para naman ni Kabila, Baby Rose. Kaya yung chocolate na yan. Kunti lang yan. Ito mama ko, pag ano ko mama, pag ikakos mo magakos. Bago gumaling ang Mama Maria mo. Mabait na si Baby Rose kasi lagi pinabantay ni Mama Maria niya. Hindi umalis sa tabi. Lagi nandyan siya para bantayan niya yung Mama Maria niya.
Wait. Pa. Matayo na ko si mama kay kay kuan. Basin wanan gyapon sige.
Bantayan, bantayan ulit, bantayan, bantayan Baby Rose.
Bas wala sa bandido ba?
Nandiyan naman si Bila. Magbabantay din sa mama mo. Bila. Lumabas ka na Bila, kay Bila. Pagalingin mo na si Maria. May dala akong alay sa iyo. Itlog at chocolate. Pakita ka na Bila. Baby Rose, ano yung mama? Lagnat pa rin si Maria eh. May lagnat pa rin si Maria mga idol. No? Mainit pa rin siya. Pinainom ko ng gamot mga idol. Pero hindi pa siya gumaling. Si Lily, trauma din. Si Baby Rose lang ano ko dito, matustusan ko.
Asa ka sa Bella pa no?
Na kwanto na to kadiwatan itim siguro ba kasi naglaban yung dalawa si Diwatang Itim at saka si Bila. Kasi sinusukuan si Diwatang Itim. Demonyo kasi yan si Diwatang Itim. Baka nakipaglaban si Bila sa Diwatang Itim. Kaya di akin alam ni Biros. Kasi hindi pa napakita si Bila Biros.
Lain sa takong ganahan sa Bella. Ganahan na magdula ni Bella.
Magdula mo ni Bila, maglaro mo ni Bila. Hindi pa mo napakita si Bila. Lagi itong nakarili itong tubig sa balon para kay Maria.
Ganahan ko pagkita.
Tapos yung kumain, ito pinapainom ko sa kanya. Lagi na natutulog si Maria. Parang managinip, bigla na lang natatakot. Kaya takot din siya sa kamera. Lagi siyang natutulog mga idol, no? Bawi siya sa pagtulog. Wala kasi akong pambili ng mga gamot para kay Maria. May gamot ako dahil pinaano lang yan. Yung paracetamol, panglagnat. Ewan ko kung malaban kay Maria. Hindi naman ako umalis dito mga idol. Binabantayan ko yung mag-ina. Ngayon lang ako nakapag-update kasi tulog si Maria na medyo ano na siya ba, nang hindi siya takot sa kamera ba, parang makita niya ang kamera parang ano na lang. Itong unang pagkuha namin sa kanya sa ni Bella sa bundok, takot na takot siya sa kamera. Kasi lagi siyang tinutukan ng kamera doon sa mga bandido. Kaya takot siya mga idol, no?
Kaya natagalan ako pag-update sa kanya. Nalilit kay Maria. Sana gumaling na si Maria. Lagi siyang natatakot. Hindi na lang parang nagwawala. Takot siya. Takot nga siya sa ano, ng tubig. Parang siyang pakali.
Ayaw, wag, wag po.
Yan. Yan. Yan po yung sinasabi po niya mga kaidol. Takot siya. Bantay sarado po ko sa kanila. Kasi baka may lumusob ng bandido. Nakahanda po palagi. Gusto na akong bumalik sa bundok para iligtas yung mga bata. Para yung mission ko, mission na sinabi sa akin ng Bella, maano ko na. Masimulan ko na. Kailangan muna akong pagaling ko si Maria bago ko bumalik sa bundok mga kaidol. At iiwan ko sila sa mga kapatid ko. Doon, walang nakakaalam doon. Hindi malalaman ng bandido yun kasi sa ano yun, sa maraming tao doon. Mahirapan bandido doon pumunta. Malapit sa mga police station. Doon ko muna sila iiwan. Na babalik ko sa bundok. Para hanapin yung mga bandido at sisingilin ko sila ng utang nila.
Pa, katulog na ko pa.
Sige, tulog na Bibi Rose, kay magbabantay ko dire. Hindi ako matutulog. Babantay ko kayo. Baka sina bandidong pumasok dito sa ating lugar. May na nakaredy.
Bantayan mo si mama para di na siya magkuhan kuhaan sa bandido.
Tamo po, bantayan tamo. Para di makapasok bandido dito sa ating bahay.
Na, power pa.
Na, binigay ni Bella sa ko ah.
Gitagaan ko ni Bella power, di ba?
<coughs> Tulog na Bibi Rose. Magbabantay ko dito. Tulog na.
Bantayan ta mo. Mag-ina. Yan ang mga mapuyat ko basta ligtas lang mo, safety mo. Kahit kunti lang tulog ko, okay lang. Basta ligtas lang mo. Ligtas mo sa mga kamay ng mga bandido. Balita ko, mga bandido karon lumulusob na sa bahay ng mga vlogger. Pero subukan lang pumasok dito. Hindi sila makakalabas ng buhay. Putulan ko sila ng ulo. Hindi talaga dumating si Bella. Baka mga idol, may nangyari po kay Bella, no? Nakipaglaban po siya siguro sa Diwatang Itim. Yun kasi ang ano mga idol, no? Pag di dumating si Bella, meron po siyang ano, ginagawa. Nakipaglaban po sa masasama. Diwatang Itim. Kaya bukas, subukan ko ulit bukas mga idol, no? Tawagin si Bella. Hindi ako titigil hanggat hindi magpakita sa akin si Bella. Kailangan ko talagang gumaling na si Maria para makabalik na ko ng bundok, para makuha ko na yung mga batang bihag, mailigtas ko na. Yun lang mga idol, kasi yun ang binigay sa akin ng misyon ni Bella. Tulungan niya akong gumaling si Maria para makabalik ako sa bundok. Kaya mag-aantay lang ako mga idol, no? Mahirap kasi pag madali na hindi pa lumabas si Bella, hindi pa gumaling si Maria. Ayun po mga idol, hanggang dito lang ang video mga idol, no? Kasi di talaga dumating si Bella. Antayin ko na lang mga idol kung kailan siya magpakita sa akin para gamutin si Maria. At bukas magpasakali rin ako mga idol, no? Na darating siya. Tatawagin ko ulit siya mga idol bukas. Baka sakali rin dumating siya bukas mga idol para gumaling na si Maria, para makabalik na ako ng bundok. Kaya yun lang mga idol, maraming salamat po. God bless you all. At magandang gabi po sa inyo lahat dyan. Ingat po kayo palagi.